Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung pinamukha sa iyo ang kahirapan.
Hindi totoo yan.
Pambihira, may split type na aircon. Masyado malinis yung salamin nila. <laughs> Hindi niya akalain may salamin pala doon. <laughs>
Ginagawa mo.
Yari na sa inyo.
Hindi totoo yan.
Ay, bukan man ka, ikhans man na. Pataka man ka, bumbilya, dili lamano.
Loko. Tutulungan mo sana kasi akala mo na aksidente. Yung pala, jumijibs lang. Kala yung may isa niyo si tatay. Papunta pa lang kayo. Nakauwi na siya.
Maging teacher, pero mas masaya kapag nasa teacher ka. Nasa teacher ang true love. Kaya, teacher na!
<laughs>
Kung ikaw ay aklat, kailan ka huling binuklat?
Yun eh. Kailan nga ba?
Huwag mong subukan.
Gahapon akong utok.
Kung ikaw ay aklat, kailan ka huling binuklat?
Yes! Ang saya. Kuan, murag mga ganina lang guro.
Grabe.
Ganina, ganina. Asa man to ganina?
Mga ganinang kadlawon.
Ano? Magko-corn beef ka? Ano?
Ito, pure foods, pero ito.
Ayun na lang para makamura tayo. Save 10 pesos?
Oo, 200.
Bakit magkano ba pag isa lang?
Pag isa lang, 101. Ayan o, 101.
101.
Pag dalawa, 202.
Parang.
Kaya makasave tayo ng 10.
Ah, Ng 10, no?
Pareho lang naman.
Pag isa, 101. Pero pag dalawa kinuha natin, makakasave tayo ng 10 piso kasi 202 na lang.
Kalokohan.
No? Ayan, mga tipid hacks.
Kapag bobo ka pa, daanin mo sa sipag, bobo ka pa eh.
Be, ano bukas?
Sabado, be, walang pasok.
Ay, Sabado, sayang.
Bakit ba?
Ano, balak ko sanang linisan yung buong campus. Kasi para man lang makabawi sa kabobohan ko.
Ayun, buong campus talaga.
Guys, एक बहुत खतरनाक चीज दिखाता हूँ मैं, पहली बार देखा है। साबुन भी बांध के रखा हुआ है यार लोगों ने।
Tinalian na talaga para hindi na makawala.
क्या हो गया
Video ko last तक जरूर देखें।
Ang trip nito. Ang sabi mo, naipusot.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ginagawa mo.
Hello? Kinain niya yung palaka.
Wala ka ano? Hello?
Ah. May tigatanggal. May tigalagay din. Tarantado. Pagod na daw siya. Ah.
Kaya mo bang i-drawing ito nang wala pang isang minuto? Pwes ako, kayang-kaya. Ipapakita ko sa'yo kung paano. Ayan, tapos na agad. Ganun lang kabilis. At kung iniisip mo na nagbibiro lang ako, tingnan mo to. Di ba kuwang-kuwa? Kung hindi ka naniniwala, ipikit mo ng konti yung mata mo.
Eh, oo.
Ang cute mo naman.
Pretty good. Hey, 30-29 on my second game with controller. I'm doing pretty good, no?
Kala mo ikaw lang mabilis magsalita.
Mainit pa. Ay, nako.
Ay, ay ka. Alam na mainit
Pansin nyo ba? Ah? Yung mga mahilig sa kape,
Ah.
Medyo may kapangitan.
Talaga? Hindi naman. Kataon lang.
May tanong ako sa'yo.
Ano yon?
Kung magiging noodles ako, anong noodles ako para sa'yo?
Yun eh.
Cup noodles.
Bakit naman cup noodles?
Ang sarap mo kasing buhusan ng mainit na tubig.
Uy, grabe ka naman. <laughs> Napaka-harsh mo naman. Huwag naman. It's more fun in the Philippines.
Ala, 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 ala. Ala, ala, ala.
<laughs> Yan yun na. Diyan siya masaya.
Ginagawa mo.
Builo ate ah. Oh, mukhang baliktad yung mic mo ah.
Eh, teknik din si tatay ah. <clears throat> Yun lang.
Alam mo bang bawal kumain ng nakahiga pero pwedeng kumain ng nakahiga?
Ha? The power of nang.
No, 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 no.
Wala na. Naisahan na naman.
Ang ganda talaga ng ibang tao kapag gumingiti, no?
Ay, Oo nga, bish eh.
siyempre.
Ikaw din, nakangiti ka na. Ganun pa din eh.
Grabe naman.
Ginagawa mo.
Sinarahan niya. Pabaliktad pala.
Pag lumabas ka sa pintong yan, tapos na tayo. Pag lumabas ka sa pintong yan, tapos na tayo.
Nako. Bumalik. Sa bintana dumaan. <laughs> Mautak rin. Ba? Mahiwaga.
Hello?
Ay. Kakaibang kapangyarihan niya na. <laughs> Meron niya. May tao pala sa loob. Tatay mong ngayon lang nakapag-disco. Banat tayo. Samtang kusog pa.